Hi guys! Welcome to my vlog. This is Oyong aka Bagyong Oyong. Syempre, ngayon, andito tayo ngayon sa area kung saan gaganapin ang wedding ni Donna at ni Kuya Bem. So di ba nakita naman natin yung space dito sa space kung saan nagtatanim ng mga kamuting kahoy or nilagay yung mga upuan dito at dito nagbabanda. Dito po sila gaganapin ang kanilang wedding ni Kuya Bem. So good luck, guys! So tingnan muna natin, mag-update muna tayo sa ating mga ganap dito sa wedding in Hinaguan ni Kuya Bem at saka ni Donna. Kaya bye, guys! <laughs> Mwah!
Anak si Mubuk Jila?
Hi guys! So may mga upuan na tayo. Ready ready na po talaga. So dito na tayo, ha?
12 feet.
<laughs> So dito naman tayo. Ready ready na po. Nakahakot na po sila ng mga upuan at mesa. Yan po si Scarlett. Ngayon guys, so dito tayo kasi magpre-prepare po sila ng ating gagamitin kasi bukas ay ikakasal na po si Donna at si Bimbo. Finally! O, di ba? So dito na talaga tayo, guys. So abang-abang na lang tayo konti kasi mamaya konti ay tatrabahuin na po ng ating mga kaibigang bakla. So ayan guys. Oh, so I'm so excited talaga na magaganap na yung wedding bukas ni Kuya Bem at ni Donna. So hindi natin alam kung anong ganap dito, anong gawin dito kasi may ano pa, mamaya pa yan malalaman natin. O, di ba? So, may upuan pa talaga. O, di ba? I'm so excited kung anong gagawin nila dito, guys. Oh, may mga pabulaklak pa. So, abang-abang guys, abang-abang. Kakot ani?
Yes po.
Villa gikan?
Playa.
Ay, Aplaya. Ah, sa playa. Kayo rin mag-arrange? Ah, sila pala yung mag-arrange, guys. Oh. From Aplaya, kabarangay ko. <laughs> Saan sa playa?
Dili sa buntugan ni kuha na mo siya sa.
Ah, ikaw ni sa playa. Sila pala yung mag-arrange, guys. So, sisimulan na ngayon to. Ayan guys. Sila po.
Ayan guys, oh, ang ating mga gamit. At mamaya ay gagalawin na po nila. May mga trophies tayo. May mga chandelier. At may mga ganyan. Iwan ko ba kung anong gagawin dyan nila. Nasa sako pa may mga flowers. Oh, di ba? At syempre guys, ang nakakaganda dito sa ating view ay itong forest view talaga. Itong forest view ang nagdala ng kagandahan. Di ba? Oh, itong forest view natin. Kasi sa sobrang ganda ng view natin ay maganda rin yung lugar kung saan gaganapin yung kasalan. Oh, di ba? Ang ganda ng view guys, oh. Oh, at may mga color-color pa, rainbows house. Oh, rainbows house po siya ang tawag diyan. Oh, so ngayon guys, maghintay tayo konti at si Brenda ay naglilinis. Di ba? Mga mamshi. So ngayon mga mamshi ay naka-ready na po siya dito sa labas. Ayan. So hinakot na po lahat yung mga upuan at dito na po nilagay. At itong ibang mababasag at mga kailangan ay nilagay na po dito sa A House 8. At ayun yung lalaki naghahakot pa ng mga gamit. Oo, yung mga chandelier nila dito. Ang cute oh. At tapos may ano, nakaset up yung mga table 1 to table 10. May nakalagay po na mga table po yung ating mga bisita bukas. At abang-abangan na lang po natin kasi masaya at bongga talaga to mamaya. At may nag-ano na po, nagsusulat na po dito, principal, ganyan, mga principal sponsored, ganon, table 1, nandyan po guys, oh. Oh, di ba? Nag-usap na po si Brenda at saka sila. Magkikitering po. Dito naman tayo. At yung mga aso ay naglalaro din sila ni Kelvin. Ikaw ba, ha? Kelvin! Kelvin, ha? Baho mo? Baho ni Kelvin. So dito tayo guys. Baka bukas na po talaga siya masimulan. Ayan, yan yung mga upuan, yung mesa natin. Guys, baka bukas pa talaga siya maumpisahan mga mamsi. Kasi naghahakot pa sila eh. Oo, naghahakot pa sila. 'Di ba? So dito tayo guys ha, puntahan natin yung naghahakot kung saan sila. Kasi malayo din yung hahakutin eh. Palabas, dito sila dumadaan. So puntahan natin. O, di ba? Puntahan natin mga mams. At bukas kasi, maganda na siya bukas kasi ang ano pala ha, hapon po yung celebration, hapon. Ha?
Hapon po yung celebration natin. Naghahakot po sila. Tingnan muna natin kung anong mga nandoon. Tingnan natin. At ayan po, oh, may naghahakot po guys, oh. Makikita po natin. Hapon na kasi eh. Ayan po sila naghahakot ng mga gamit. Ayan, naghahakot na po sila.
Ano?
Dalawa-dalawa <laughs> talaga. Oo, na ayan po sila naghahakot na po talaga sila. <laughs> Ha, hagi ko. Pumunday na. <laughs> Naghahakot na po sila mga mamshi. At dito tayo guys, naghahakot po sila. From Bubuntugan po yung hinakutan nila mga sa lugar po ni Maring Mar po sila naghahakot. Kasi dito po talaga diretso yung hahakutin nila. Diretso po dito yan. Oo. Hiningal tuloy ako. Kasi malayo yung pinuntahan ko. At wala sila lang hinakot. Yun lang pala hinakot nila. So wala na. Ay may upuan pa. Dito po diretso yung hahakutin nila. Dito po diretso yung hahakutin nila. Kasi dito po, kasi malapit lang kasi dito eh. Di ba? Yan lang po talaga sa marami kasing ano eh, maraming mga bisita. So dito po, marami talaga upuan. At finally guys, hanggang dito na lang po yung ating video kasi bukas naman ulit tayo. Ha? Yeah, see you guys, kasi magagabi na eh. So kailangan nating mag ano ngayon, mag-upload ng video. Kasi parang uulan din siya. Kaya see ya bye! See ya, see ya, see ya.